170 sir.
Magastos pa kami kasama to.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So nandito tayo sa may Tipas Taguig. So may mga nilakad tayo dito. Ngayon, nandito tayo sa Tipas Taguig. Pupuntahan natin ngayon yung Tipas Hopia. Yung sikat na hopia sa buong Pilipinas, yung Tipas. So Tipas, kaya pala Tipas ang tawag kasi dito sa Tipas Taguig ginagawa yung factory nila. So yun na po aalamin natin ngayon dito. O dito oh. Ayun sa Google, malapit na eh. Ito lang. Ito kaya daan to. Uy. Oh, ito nga yan. Ito. Ito nga oh. Ito nila. Ano nga dito? Ito nga.
170 sir.
Magastos pa kami kasama to. Ang tatlo, pre.
Titinda ko kayo
Benta mo kay Chona. Benta mo kay Chona.
Eh, double check ko po.
Magkano isa nito, te?
35, sir.
Ito, ilang piraso na to?
Lima.
Ah, lima.
Mm. Kaya nga yung binili ni sir,
Naging lima na lang eh.
Kaya nga eh.
Wala na isang box eh.
naging ano na lang, dalawang box.
Kuwan kasi.
Pero mas mataas konti ng 2 piso.
Oo.
Yun nga eh.
Ito lahat, same price lahat to, te? Hindi naman.
Hindi ho. 24 ito, 24, 32, 35.
Hmm. Pero pagka konti, pagka halimbawa maramihan, mas mura.
Ay, hindi. Ganun pa rin.
Ah, ganun talaga lahat na pag dito.
Opo. Oo.
Price list. Ito nga, kuya. Ah, ito lang po. Tingnan ko lang yung... Sa tindahan kasi walang makitang ganito eh. Ito kaliliit. So yung price nito kahit maramihan o kung isa, ganito rin yung price nito talaga, te.
Ganun pa rin po yun, sir.
Tipas. Kaya sa 10 piraso, ganito pa rin yung price nila, sir. Ito. Walang pagkakaiba, no?
Opo.
Yan ang presyo niya yung nakadikit, sir.
Oo. Marami o konti, yan talaga yung presyo nila, ano?
Yan na talaga.
Okay.